Alam niyo mga ka-O F W, papunta ako sa bahay na dati kong tinitirhan, ano, kasi bibisitahin ko yung mga kaibigan ko doon. Tapos meron din tayong dalang mga pasalubong. Pasalubong pala yan. <laughs> Tapos, ang ugali ko kasi mga ka-O F W, since dito ako nakatira dati, tinitingnan-tingnan ko yung mga basurahan, kagaya nito. Yan, chine-check-check natin yung basurahan. Eto mga ka-O F W, walang laman. Wala tayong pwedeng pakinabangan dito. So, pagkatapos ko makita yan, dumiretso na ako. Tapos, meron akong nakita mga ka-O F W na napaka-imposibleng baliwalain dahil sobrang laki nito. <laughs> Ito yung mga bagay mga ka-O F W na sa tingin ng may-ari ay hindi niya na pwedeng pakinabangan. Pero tayong mga Pilipino, sa tingin natin pwede pa. Hindi problema sa atin na gumamit ng mga pinaglumaan ng iba. So eto mga ka-O F W, eto yung nakita ko. Papakita ko sa inyo ha. Tapos kayo nang humusga kung pwede pa to. Tada! Eto mga ka-O F W. Oh, kutsyon mga ka-O F W. Iniwan na lang dito basta-basta. Tingnan nyo, ang laki pa oh. Ayan mga ka-O F W, tingnan nyo to. Oh, di ba? Ang laki ng kutsyon na to mga ka-O F W. Sabi naman ng ilan, baka may mga surot yan. Siyempre, i-check muna natin mga ka-O F W. Hindi naman tayo basta-basta na kukuha na lang ng mga ano, ng mga kutsyon na may surot. So, tingnan natin sa malapitan mga ka-O F W. Medyo madilim lang, pero titingnan natin kung meron bang surot. Kung meron bang ebidensya na may surot itong kutsyon na to. Oh, meron pang ten years warranty. O, tingnan natin kung may surot. Actually, walang surot mga ka-O F W. Meron lang mga konting mga uh, mantsa dyan na pwede namang mawala yan. Tingnan natin dito kung may surot. Oh, walang surot mga ka-O F W. O, diba? Pwedeng pwede pa to. <laughs> Pero dahil bumibisita lang ako dito mga ka-O F W, at sa sobrang laki na to, hindi ko yan madadala. So hayaan muna natin dyan. Ito yung mga magpapatunay mga ka-O F W na merong mga bagay na itinatapon na lang sa basurahan dito sa Singapore or itinatapon na lang ng mga naninirahan dito sa bansang ito na pwede pa pala natin kinabangan kagaya nito, oh. Oh, di ba? Oh. <laughs>